Nagsalita na ang International Criminal Court o I C C hinggil sa isinasagawang investigasyon ng Kamara at Senado sa war on drugs ng Duterte administration. Sa isang pahayag na ipinadala sa NewsWatch Plus, sinabi ng I C C na patuloy ang investigasyon ng Office of the Prosecutor sa war on drugs na nagmula pa noong November twenty eleven hanggang March twenty nineteen. Dagdag pa ng I C C, marami silang sources para buuin ang kaso laban sa dating Pangulo tulad ng international partners, civil society, open source information at direktang pagkalap ng ebidensya mula sa mga testigo at interviews. Dagdag pa ng I C C, binabantayan nito ang mga development sa Pilipinas pagdating sa posibleng epekto nito sa kanilang investigasyon.
Yes.
Nahaharap si Duterte sa alegasyon ng crimes against humanity dahil sa libu-libong nasawi sa war on drugs.
No excuses. I did what I had to do.
Kung si Senate Minority Leader Koko Pimentel ang tatanungin, bukas ang Senate records para ma-access ng publiko o kahit ng international organizations.
Whether you believe it or not, I did it for my country.
Kung ano man yung hawak namin, hingiin nila, we will give them the certified true copies ng T S N or whatever documents na properly submitted to us, including affidavits na binigay sa amin. Ang tanong kung sa international kami pa ang mag-o-offer doon, eh masyado namang ano yon, uh, masyado namang uh, hindi pa panahon kasi nga first hearing lang yun eh.
Narito naman ang sagot ni Senador Bato de la Rosa sa pahayag ng I C C na binabantayan nito ang development sa war on drugs.
Wala man tayong control sa kanila kung gusto nila mag-monitor. Basta the fact remains that they don't have jurisdiction over the Philippines right now.
Dagdag naman ni Pimentel, wala na siyang balak imbitahan ng dating Pangulo sa mga susunod na hearing sa Senado. Pero kung si Senador J V Ejercito ang tatanungin, pwede nang ipaubaya sa mga nararapat na ahensya ang investigasyon sa drug war.
I, ako personally, I think, ano na eh, kung if we can cut it short, mm-hmm. no, we all know for a fact, reality is that if it's a Senate or a House investigation, may, it's politically charged.
March twenty nineteen, sa ilalim ni Duterte nang kumalas ang Pilipinas sa Rome Statute, ang treaty na nagbibigay jurisdiksyon sa I C C. Una nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi makikipagtulungan ang Pilipinas sa investigasyon ng I C C pero hindi nito mapipigilan ng international body na ituloy ang investigasyon. Para sa impormasyong napapanahon at balitang on demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.